Magandang araw mga kakwentuhan! Bagong araw, bagong kwento na naman. Kwentong siguradong mapupulutan ng aral at magbibigay inspirasyon sa buhay. Sa araw na ito, atin ang pakinggan ang kwentong pinamagatang Sombrero. Nakakalungkot ang mga presyo ng pagkain ngayon, ano? Ang mamahal. Tapos, kukunti naman. Reklamo ng isang ginang. Rinig ito ng mag-amang si Berting at Xiaokang mula sa dalampasigan. Kung bakit namimili sila sa palengke eh, marami naman dito sa dagat. Sambit ni Berting. Oo nga pa eh. Nakakatawa ang mga ali na yun. Tugon ni Xiaokang. Buti na lang anak at walang pasok ngayon ano. At least may katulong ako sa pangingisda. Sambit ng kanyang ama. Binuhat ng binatang si Xiaokang ang mga alimango at isdang nahuli nila mula sa dalampasigan. May mga sea urchin din itong kasama na talaga namang paborito nilang mag-ama. Nang makatuntong sa kubo ang binata, Um, kubo po namin to sir, sambit ni Xiaokang. Ah, pasensya na ha. Dito kasi ako namamalagi dati nung wala pa akong sariling bahay at di pa ganap na Coast Guard. Sambit ng lalaki. Ganun po ba? Sino po pala kayo? Tanong ng binata. Roson ang pangalan ko. Diyan ako sa palengke dati, vendor ng lamang dagat. Alagaan niyo ang asul na dagat ha. Yan ang bumubuhay sa akin at katulong ko sa pagbuo ng mga pangarap ko. Huwag niyong tatapunan ng kahit anong basura. Sambit ni Roson, suot ang uniforme. Hindi talaga pwede sir, baka makain ng isda at malason pa sila. Tugon ni Xiaokang. Minuto lang ang lumipas at bumaba na rin si Roson ng kanyang kubo. Habang naglalakad papalayo ay siya namang tanaw ni Xiaokang ito. Ano kayang kwento ng lalaking yun? Tanong niya sa sarili habang kinakain ang dilaw na laman ng sea urchin katabi ang lutong alimango at maliliit na isda. Aba, aba, ang anak ko nauna pa. E ikaw, Xiaokang ha? Habang tumatagal nagiging <clears throat> shellfish ka na. Di mo na ako inaaya. Biro ng ama niyang si Berting. Papa naman, di ka pwede ng maramihan nito. Baka mamaya atakihin ka pa ng high blood.
Tugon ni Xiao Kang. Isang bagsak ng plato na may lamang gulay, hudyat para simulan ng ama ang pagkain nito. Akmang susubo sana si Berting ng kanin nang mapansin nila ang mga babaeng nakauniforme mula sa malayo. May bitbit itong mga kamera at mga iilan ilang sako ng basura. Pinagmamasdan lang nila ito ng matagal. Never ko talaga pinangarap ganyang mga kaartehan pa, ani Xiao Kang. Kaartehan? Tanong ni Berting. Gusto kong mga trabaho yung may bang, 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 biro ni Xiao Kang sa ama. Sa kabilang banda, bakla, ganito gawin natin ngayon kasi syempre malinis ang mga dagat dito. Napakahassle naman kung pupunta pa tayo sa kung saan-saan. Teka wait, John John, asan ang mga basura? Tanong ng babae. Ma'am, ito na po. Ano po bang gagawin ko? Tanong ni Junjun habang bit-bit lang ang malaking sako. Nakikita niyo ang malaking bangkang iyan? Sasakay tayo dyan. Ikaw, Junjun, ibaba mo tong mga basura niyan tapos si Mayor. Bale, pupulutin niya yung mga hinahagis ni Junjun tapos pipicturan natin siya. Sambit ng babae. Ha? Gulat ng mag-ama mula sa kubo. Tumakbo ang dalawa papunta sa kinatatayuan ng babaeng nagsasalita. Bawal magalit dyan! Di nyo naman yung dagat ah! Pagputol ni Xiao Kang ng susunod na sasabihin ng babae. Anong problema niyo? Tanong ng babae. Ma'am, ano pong tatapunan niyo ng basura ang dagat? Balik na tanong ni Xiao Kang. Eh anong pakialam mo? Tanong uli ng babae habang hawak ang mga basura. Ma'am, tignan mo ang mga basurang hawak mo. May thermometer pa. Kapag nakain niya ng isda, kakalat sa katawan nila ang mercury. Pag nakain namin, malalason kami. Nag-iisip po ba kayo? Sambit ni Xiao Kang. Kuya, isang toneladang kemikal na mercury nga para masigurado na makakain ng isda at, at mga mangingisda. Iisa lang to. Hindi to magtatagal sa katawan nila. Kaya hayaan mo na kami. Sigaw ng babae. Pero ma'am, kasi hindi mo sigurado kung isang thermometer lang talaga ang laman niyan. Isa pa, hindi naman specific na dyan nanggagaling ang kemikal na yun. Galing din yun sa mga naghahalo-halong basura. Tugon ni Xiao Kang. Gusto mo isumbong kita kay Mayor?
Pagtakot ng babae kay Xiao Kang. Natikom na lamang ang bibig ng mag-ama. Takot din sa kung anong gawin sa kanila ng isa sa mga matataas na tao sa bayan nila. Panlulumo ang nararamdaman ng mag-ama habang pinapanood ang pagtatapon ng grupong iyon ng basura. Nakakatakot yun para sa mga isda dahil pwedeng makain ng lamang dagat ang kasamang plastik nito. Lumipas ang mga araw. Pa! Pa! May malaking barko sa dalampasigan! Sigaw ni Xiao Kang habang nasa pinto. Ano? Barko? Tanong ni Berting. Oo pa! May mga lamang tone-toneladang basura. Balak nilang itambak sa dalampasigan. Andun si Mayor. Kasabwat siya. Sambit ni Xiao Kang habang tumutulo ang luha. Mabilis na nagbihis ang ama. Tumakbo ito kasama si Xiao Kang patungong dalampasigan. Mga baboy kayo! Huwag niyong babuyin ang lugar namin! Sigaw ng mag-ama at iba pang mga mangingisda habang binabato ng buhangin ang barko. Ngunit dahil normal at maliit na tao lamang sila, wala silang nagawa. Sa huli, mga ngiti ni Mayor at palitan ng pera mula sa foreigner ang naaalala ng mag-ama. Isang buwan ang lumipas, malungkot ang mag-ama tuwing pinagmamasdan nila ang dalampasigan. Hindi na ito kulay asul, kulay abo na ito at may kung ano-anong lumulutang. Diaper, sigarilyo, thermometers at iba't iba pang gamit pang ospital na may mga halong mercury na kumalat sa tubig. May mga isda pa rin, tignan mo. Ani Xiao Kang habang binabato ng maliit na bato ang dagat. May pera ka ba dyan? Tanong ng ama. Bakit? Wala ba pang ulam? Nagkukulang naman siguro mga isda sa palengke. Bunga ng nangyari dito sa dagat. Ako na bibili. Bibili na lang ako sa kabilang bayan. Makikiangkas kay Shay sa motor niya. Sambit ni Xiao Kang habang naglalakad papalayo sa ama. Nang makaalis ang anak, kumuha si Berting ng matulis na kahoy at sinibat ang malaking isda. Bakit magsasayang pa ng pera? Maraming yaman ng dagat, sayang naman to. Sambit ng ama sa sarili habang naglalakad pa uwi. Inihaw niya ang isda na kanyang nahuli. Gutom na gutom na rin kasi ito. Hindi na rin makapaghintay sa pag-uwi ni Xiao Kang. Maya-maya pa. Sayang talaga, kung malinis pa ang dalampasigan, eh di sana hindi na ako pupunta sa kabilang palengke at magsasayang ng pera. Aniya sa sarili habang bitbit ang mga tilapia. Papasok na sana ito ng pinto ng bahay ng isang mahabang braso sa lupa ang natatanaw niya mula sa malayo. Isang kurap ng mata ng binata.
Sunod ang tulo ng kanyang luha. Nalaglag nito ang tilapia at mabilis na tumakbo papasok. Pa! Pa, gumising ka! Bakit pa? Ito na oh! Ito na yung tilapia! Gumising ka pa! Hagulgol ng binata habang nasa bisig ang ama na sa mga oras na iyon ay bumubula na ang bibig. Hindi ka pwedeng mamatay pa. Ikaw na lang ang mayroon ako. Sambit niya habang nasa tabi ng kanyang itay Berting sa loob ng ambulansya. Isang oras ang lumipas. Pasensya na iho, pero hindi na inabot ang tatay mo. Sambit ng doktor, iyak na lamang ang tugon ng binatang si Xiaokang. Umuwi siya sa bahay ng mag-isa. Pero dahil sa mabigat na pakiramdam niya, bumalik siya sa kubo. Paboritong tambayan nila ng yumaong ama. Si Sir Roson! Baka matulungan niya ako! Sambit ni Xiaokang sa sarili. Dali-dali ang binata na umuwi para mag-impake. May natirang ipon ang papa niya na pwede niyang magamit pang pamasahe. Pitong oras ang kanyang biyahe. Sakay ng bus, mga hakbang papunta sa headquarters ng mga pulis ng karagatan. Sir, may Roson po ba na nagtatrabaho dito? Tanong ng binata sa gwardiya. Yes sir, kamag-anak ka? Tanong ng guard. Ah, anak niya po ako. Pagsisinungaling ng binata. Ha? Binata pa yun ah. Pero sige, tatawagan ko. Mukhang malayo ang pinanggalingan mo. Ang lansa mo pa. Kaamoy mo si Roson nung hindi pa gumagraduate ng tendero kasi ng isda yung dati eh. Sambit ng gwardya. Sergeant Roson, may batang naghahanap sa'yo sa labas. Anak mo daw? Sambit ng gwardya habang hawak ang telepono. Anak? Hindi ko alam na may nabuntis pala ako. Sa pagkakatanda ko kasi, puro lalaki ang kasama ko sa barko. Sambit ni Roson. Sige, ito. Baka mabusesan mo. Sambit ng gwardya at ipinigay kay Xiaokang ang telepono. Sir? Sir? Sir Roson? Nagkita na po tayo isang beses. Patay na po si Papa. Yung... Yung asul na dagat, sir. Yung sabi mo po na bumuo ng mga pangarap mo. Wala na po. Tulungan niyo po ako, Sir Roson. Please po. Sambit ni Xiaokang habang umiiyak. Nabosesa ni Roson ang binata. Ikaw yung bata sa kubo? Tanong ni Roson. Opo sir, ako po.
Pinapasok ang binata sa headquarters. Maganda ang lugar, dahilan para saglit na malimutan ni Xiao Kang ang problema niya. Lumipas ang ilang oras at napaliwanag niya kay Sergeant Roson ang mga pangyayari. May malaking barko po galing ibang bansa ang patuloy na nagtatapon ng basura sa dagat doon. Nag-amin ni Xiao Kang. Siya namang galit ni Roson. Hindi ito pinatagal ng pulis pangkaragatan. Ilegal ang ginagawa ng barkong iyon. Dalawang araw lang at plinano ng mga Coast Guard ang dapat gawin. Lumipas ang dalawang araw na iyon, sakay ng barko si Xiao Kang sa tabi ni Roson. Sa harap mismo ng binata ay pinusasan ang mga foreigner. Malaki din ang ngiti ni Xiao Kang nang makulong ang mayor ng bayan nila dahil sa pag-aproba nito ng ilegal na gawain iyon. Maraming salamat po, Sergeant Roson. Pag nakagraduate ako ng high school, gusto ko pong maging katulad mo, sir. Gusto ko ring iligtas sa mga dagat mula sa basura ng mga tao. Sambit ng binata habang nakayuko. Simbolo ng paggalang. Naku, Xiao Kang, wag mo sa akin sabihin yan. Tumingin ka sa dagat. Ibulong mo sa kanya ang lahat ng pangarap mo. Sigurado matutupad. Tugon ni Roson, isang hagis ng sombrero mula sa kamay ng pulis, pangkatubigan. Eto, sa'yo na. Malaki ang potensyal mo. Sa'yo na ang sombrerong to. Bulong ni Roson habang nakangiti. Natapos ang gulo at nakatungtong na nga ang pulis sa sarili niyang barko. Kumakaway kay Xiao Kang habang umaandar ito papalayo sa binata. Ibalik mo sa akin ang sombrerong yan kapag pulis pandagat ka na rin. Sigaw ni Roson. Isang punas gamit ang braso para sa luha. Inikot ng binatang si Xiao Kang ang sombrero at nagbaw mula sa malayo. Sabay tingala sa kawalan ng karagatan. Sana sa hinaharap, maabot ko ang mga pangarap ko. Katulad ng kulay ng dagat, komportable at maaliwala sa pakiramdam, kulay asul, asul na pangarap. Sambit ng binata sa sarili. Maraming salamat sa panonood mga kakwentuhan. Huwag kakalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para lagi kayong updated sa ating mga bagong istoryang mapupulutan ng aral at inspirasyon sa buhay. Hanggang sa susunod nating istorya mga kakwentuhan.